Lakad matatag na naman tayo nito. Kukuha na naman tayo ng permit sa Alabang. Itong building na to, yung kulay blue na yan, likod ng mga puno. Diyan ako kumukuha ng permit para sa biyahe ng mga bus. Doon naman sa dulo ang parking lot. Ayan. Mga kulang-kulang 80 meters lang naman yung lalakarin. Ayan. Ito yung kasunod ng parking lot na open parking na pinagparadahan ko ng motor. Isang bakanting lote. Siguro isa lang rin ang may-ari nito sa ginagawang building na to. Ito. Ay! Kakahingal. Ito ang resulta ng madalas na naglalakad. Kakahingal talaga. Sarap ng buhay ng dalawang tao na yan, oh. Uy. Open ah. Yan, malapit-lapit na. Kunting lakad na lang. Dito nga pala yan, ang building na pinagkukunan ko is Filinvest Building. Dito sa Alabang, katapat niya is Capital One. More of yung Capital One na yan, more of call center <coughs> office. Hindi ko lang alam kung anong name ng mga call center office niya, kung anong company. Pero alam ko call center office yan. Simula sa ground floor hanggang doon floor. Kaya minsan rin ako na wala ko nalaglag yung pera. Yari. Mahangin pa naman dito. Napakalakas ng hangin. No? Mainit naman. Kala mo bagyo. Lakas lang talaga ng hangin. Ayan.
Ito na, nasa mismong building na tayo. Ayan. Ito, Filinvest Access Tower 2 naman and 4 dyan. Dito tayo sa Tower 3. Ito yung main nila. Yan, tapat natin 4 and 2. Dito tayo sa hilera ng 1 and 4. Pero sa Victor 1 tayo. Ayan. Victor 1. Payment permit. Oo. Oo. Salamat. Yun. Pila pa pala. 1 PM pa yung open ng cashier para magbayad ng permit. Pila sa baba. Hindi muna pinapaakyat. Ilang minuto na lang naman, magwa-1 na. Ganda dito. Linis, oh. Wow. Linis. Ayun, oh. Ayan. Mga empleyado yan dito. Ayan. Halos lahat naman dito call center. Yung tumatambay sa mga kanto na yan, mga nag-hire yan. Yan yung nagtatawag na, ay, anong kailangan mo? Ay, mag-apply ka, sir. Yan, yan madalas na encounter ko. Eh, hindi ni, minsan napapagkamalan ako eh, na nag-a-apply, eh, kukuha lang naman ako permit. Tapos meron pa dyan, natatanong sa akin, pinagtitripan ko. Sir, gusto mo ng trabaho? May trabaho nga ako eh, gusto ko kang matanggal eh. <laughs> Gulat na lang si ate. Yan. Sana all. Hatid sundo. Hanggang dito na lang muna kasi naghihintay pa ako. Tagal talaga ang pila dito pag kumuha ng permit. Ay nako. Maganda dito pag umaga eh. Kaso marami pang utos kanina eh. Alam niyo naman sa isang kumpanya, hindi naman po pwede isang utos lang yung nag-uutos. Meron pa nga dyan yung iba. Ultimo, akala mo anak ng may-ari ng kumpanya. And, pero tayo, trabaho lang tayo. Sunod na lang tayo sa pinag-uutos nila. And kaya pa naman kunin ito. Nag-iisang permit lang naman, hindi naman gano'ng karami. Tsaka magbabayad lang naman. Yun nga lang ang problema dito sa building na to is kapag kukuha ka ng permit, magbabayad ka na nga lang, pipila ka pa kasi syempre, hindi lang naman ikaw yung kumukuha ng permit at nagpe-payment. Mahaba-habang pilaan to, sigurado. Madalas kasi dito, nagtutulin kami or nagti-3 lane. Yan, hanggang dito na lang muna. Yan, pauwi na tayo. Natapos din sa wakas yung kuha natin ng permit. Ay nako. Kuha lang ng permit, haba pa ng pila. Babayad lang naman. Ay nako. Yan na, balik na tayo sa parking. Balik sa parking.
Kasi dito
Ano yun? Ulit, mainit to, no? Naku, nainitan niya si Eager. Wow, ang motor. Kanina kasi maambon pa. Pagdating ko, ngayon paalis na ako, sobrang init. Akala ko nga kanina uulan eh. Ganda talaga dito, oh. Lugar na to.
Sa totoo lang, may parking lot naman dito. Kaso para lang daw sa mga empleyado. Ayaw magpa-park sa mga kliyente nila. Except na lang siguro pag BMW yung sasakyan mo, sports car. Yun. Laguna. Only in the Philippines. So, Filinvest din ang may-ari nito. Yan, yung ginagawa na building na yan. Name ng building yata, Studio N. Kaiba to ah. Diba? Layo. Layo ng parking. Sa lahat ng kinukunan ko ng permit, ito lang yung pinaka nahirapan ako. Bukod sa lalakarin mo pa, pipila ka pang mahaba. Minsan, aabutin ka dito. Pag minalas-malas ka, abutin ka ng 5 oras. Buti nga ngayon, medyo mabilis pa yun eh. Mga kulang-kulang 2 oras kalahati. Pero may time talaga na sobrang tagal. Ako, pag na-timingan mo, lalo na pag Biyernes, ay nako, abutin ka talaga ng kulang-kulang 5 oras. Yung permit kasi kinukuha ko, about kasi sa tourist. Then once na may binababang mga VIP na guest dito yung sakay ng bus na boss ko, kailangan ng permit. Halos lahat may si Taguig, McKinley, Ortigas, Alabang, Pasay, ayan, Mandaluyong. Ha? Medyo layo. Lalakarin mo pa ng mga hindi naman gaano mahaba, pero mga 5 to 6 minutes lalakarin mo. To, bakanteng lote yan. Sunod yan, open parking. Pero madalas nagpa-park ako talaga yung sa tapat niyan kasi mas malapit, shortcut na lang doon. Pero kapag puno na, wala akong magagawa. Dito talaga ako sa open parking.
Same lang naman yung binabayad, pero kung dito ka sa kabila, may exit doon. Di kasi nila pa dadaan kung dito ka mag-park. Tawid ka dyan, lusot ka doon sa kabila, bawal. Except na lang kung diyan ka nagparking sa kabila. Oh, di ba? Layo. Ay, nako. Yan. Daming motor, di ba? Ang ganda. Yan na si Eiger, oh. Bilad sa araw ang motor na to. Ay. Yan. Bilad sa araw. Sige, hanggang dito na lang muna. Babiyahe pa ako. Bye.